Good morning, good morning sa lahat ng mga kabungal. At eto na naman po tayo ngayon. At medyo matagal din tayong hindi nakapag-vlog. At nagbabalik tayo rito sa ating pinamimingwitan nung mga nagdaang linggo nung tayo ay nag-vlog at pinakawala natin yung isang bulig na nahuli natin dito sa creek ng tabi ng bypass ng highway. Kaya bumalik tayo rito ngayon dahil yung mga bulik or tilapia o hito na nakita natin na maliliit ngayon ay naglakihan na. Kaya bumalik ulit ako dito upang sila ay sorpresahin natin. Kaya ako ay namingwit dito ngayon. Ito yung part two na gagawin natin ngayon dahil nung hinuli natin yung bulik dito ay maliliit pa sila, yung mga isda. Kaya ngayon, itong makaraang ilang linggo na, na nakalipas ay bumalik tayo rito upang sorpresahin nga natin sila at tayo ay mamingwit dito dahil ngayon ay malalaki na sila. Matapos magdaan ang mga ilang bagyo dito sa Bulacan, tayo ay sosurprise ngayon sa mga isda rito, lalong-lalo na sa mga creek o daanan ito ng mga tubig o mga patubig dito sa Bulacan. Kaya tayo ay mamimingwit ngayon at talagang napaka-exciting netong gagawin ko dahil talagang hindi natin inaasahan, lalong-lalo na yung biglang may kumagat sa aking pain na isang hito na napakalaki. Talagang enjoy ka talaga kapag ikaw ay mamimingwit dito. Kaya guys, uh, sa lahat ng mga kabungal, suportahan ninyo ang aking YouTube channel at lagi ninyong isa-subscribe kahit saan man kayong sulok ng Pilipinas. Kaya dapat lagi kayong surprise dito sa akin o lagi kayong nakaantabay sa lahat ng mga aking gagawin pagbablog. Kaya sana suportahan nyo ko upang tayo ay magtuloy-tuloy pa rin sa ating pagbablog at lumaki pa ang ating channel. Medyo matagal lang talaga kapag ikaw ay mamimingwit. Talagang kailangan yung pamingwit mo ay nakalubog talaga yan at maghihintay ka talaga ng kakagat sa mga pain mo. Kaya medyo matagal lang talaga. Pero dito naman sa aking pamimingwit ay talagang hindi naman ako nasiro dito. Meron talaga akong nahuli. Tatlong bulig ang nahuli ko dito. Kaya napaka Saya ko rito dahil huli ko yung tatlo. Pero kung ako ay nagtagal-tagal pa rin dito ng mga ilang oras lang, siguradong marami akong mahuhuli dito. At yung pinakamalaki ko dito, sana ang mahuhuli ko dito ay yung hito talaga. Nagkamali lang yung aking pain at pagkahatak ko ay biglang naputol, napatid. Kaya hinayang na hinayang talaga ako sa nakita ko talaga dahil talagang pinaghandaan ko talaga itong pamimingwit na to para makakuha naman ako o makahuli ako kahit ilang piraso na bulik o sana hito man lang. At ayan nga, sana ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating kahit na medyo mahirap hulihin itong hitong ito, hindi ko titigilan ito. Talagang gusto kong mahuli ito dahil napakalaki. Nung makita ko siya, nung sinilip ko ang lugar na to, nakita ko napakalaki talaga ng hito. At siguradong mabigat ito pag ito ang nahuli ko. Kaya medyo maingat din ako sa mga pain na ilalagay ko dahil matakaw itong hito ito kapag nakita niya na ang pain mo ay malaki. Kaya yung mga malulusog na bulate na aking nakuha sa lupa namin dito sa tapat ng bahay ko, eh hinukay ko talaga sila dahil matataba sila, malulusog. Kaya yun ang ginawa kong pain sa hito dahil pag nakita niya pa lang yun, eh takam na takam na siya niyan. Kaya hindi ko nilulubayan itong hitong ito. At yung mga ibang tilapia naman ito at bulik, yung pinaka dulo nitong creek na to, doon mas marami dahil may lagusan yan eh. Yung butas na yan na tinutuluyan ng hito na yan, yung tubig na yan, nasa kabila. At pupuntahan din natin yun upang makita natin kung gaano rin kadami yung isda doon. Kaya abangan nyo lang yan guys at suportahan nyo lang yung mga ginagawa ko dahil napaka-exciting talaga nito. At mahuli man natin itong hitong ito, siguradong ulam na ulam na to. Masarap yan. Alam nyo ba mga kabungal na walang nakakaalam dito kundi ako lamang? Dahil hindi mo naman iisipin itong creek na to, itong butas na yan, na napakaraming isda dyan at may mga hito talaga. Dahil sinilip ko to nung ako ay naglalakad dito at napansin ko nga na parang may mga isda. Kaya yung nabungaran ko siya at pinagmasdan ko ng mabuti, nakita ko nga talagang mga isda. Kaya naging interesado sa akin to. Kaya pinatagal ko muna siguro mga dalawang linggo bago ko siya binalikan. At yung Nahuli ko nga dito ay isang bulik, kaya ang ginawa ko, binalik ko siya. Tapos bumalik ulit ako dito, sinilip ko ulit at nakita ko nga napakaraming isda na naman. Sabi ko, ang daming isda na naman ah. Saan kaya nanggagaling to? At kung alam nyo ba na ang butas nito ay meron pang pinakabutas din sa kabila. Kaya yun ang pupuntahan din natin at ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang mga isda din doon. At doon din tayo manguhuli para makita ninyo na etong butas na to ay may karugtong yan sa kabila. Hindi lang yan ay naka-stock na tubig, kung hindi dumadaloy din ang tubig niyan. Kasi yung gilid nito merong bukal yan sa gilid lang. Ang bukal naman nito na manggagaling ang tubig dito sa kabilang kalsada. Kaya napakaganda talaga nito. Kaya abangan nyo yan kung paano natin hulihin ang isdang niya.
Maya-maya lamang ay makakahuli na ako at ito na, ayun, huli, huli. Oh, ayun oh, kitang-kita naman talaga oh. Huling-huli at pumapalag itong bulik na to. Napakalaki talaga na itong bulik na to. At siguradong matutuwa ito yung aking pamilya pag uwi ko dahil nakahuli ako at hindi nila alam na dito sa creek na to ay talagang napakaraming isda rito. Dahil yung mga nagdaang bagyo, maliliit lang sila rito na nakita ko at meron din ako nakitang napakalaking hito rito. At mamaya makikita nyo kung paano ko rin mahuli itong hito nito. Kaso nga lang, bigla lang siyang nakapigtas dito sa aking nylon dahil hindi gaano mahigpit talaga yung pagkakatali at bumigay siya dahil sa sobrang laki nitong hito na to. Pero ito, itong bulik na to, ayan oh, talagang malaki talaga to. Ayan oh, kita nyo, papakita ko sa inyo, ayan oh. Tingnan nyo maigi, ayan.
Ayan, ito pa isa, tignan nyo. Ayan oh, makikita nyo, gumagalaw na yung mga pamingwit ko. Ayan, ayun, huli na naman, ayan oh. O, di ba? May pangalawang bulik na tayo na nahuhuli. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kadami ang isda dyan. Kaya ayan, at napakasaya nito ngayon dahil meron na tayong pang-ulam. Kaya napakasarap nitong ulamin. Siguradong meron ng pampaksiw at isang kalderong kanin. Napakasarap nito. Mas mara-, dagdagan mo ng mas maraming mga gulay. Kahit tatlong piraso lang yung bulik na yan. Tapos dagdagan mo ng maraming gulay. Tapos isabay yan ng isang kalderong kanin. Solved. Solved na naman ako nito. Kaya mapapasarap na naman ang kain ko dahil sa mga nahuli ko nito dahil napakalaki. Kaya happy-happy lang at marami-rami pa yan. At ang target ko talaga dito, yung hito talaga na napakalaking hito. Hindi, hindi ko talaga tululubayan, talagang huhulihin ko ito. Ang ginawa ko, yung mga nahuhuli ko naman, Dahil meron akong net, ayan, ibinaba ko sa dyan sa tubig para hindi agad mamamatay yung mga isda na yan, yung mga bulik na yan. At dyan ko sila nilalagay sa net na yan. Tapos, ilulublob ko naman sa tubig na yan para nananatili pa rin silang sariwa. Dahil kapag hindi ko yan nilagay sa tubig at hinayaan ko lang yan dyan, siguradong mamamatay ang mga isda na yan. Kaya ang ginawa ko, sa net, nilapag ko, tinalian ko dito sa alambre, tapos sa pako, tapos ibinaba ko ulit. Ayan o, nakita niyo naman, di ba? Ilalagay na natin yan sa net. Tapos ibabalik ulit natin sa tubig para magiging sariwa at hindi sila agad-agad na mamamatay dahil medyo matagal pa tayo sa pamimingwit dahil naantabayanan ko o talagang iniispatan ko yung hito na nakita ko rito dahil talagang nacha-challenge ako doon. Kaya ayan, ito pa, ito pa isa, ayun oh, ayun oh, yun, yun yung hito na yun. Hindi siya nakaangat kagad. Biglang napigtas yung aking pamingwit doon sa hito na yun dahil napakalaking hito na yun at mabigat siya. At medyo maliit lang yung aking taga kaya
Ayun guys, at tayo tayo natapos na rin sa ating pamimingwit dito sa gilid ng bypass sa creek. At napakarami talagang bulik dito. At hindi natin nahuli yung napakalaking hito. Talagang tatangay niya pati yung aking sima, yung pang kawil, yung kawil ko, natangay niya rin yun. At ayun nga, at dahil sa hapon na uh, nahuli natin ay tatlong bulik. Ayan o, oh, tatlong bulik guys oh. Nakita nyo naman, di ba? Nakatatlo tayo. So at hindi natin nahuli yung hito rito na napakalaki. Pero napakarami pa. Napakarami pa mga isda rito na bulik at hito. At sa susunod, at sana suportahan ninyo yung aking YouTube channel. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang muli guys!